So, ayan na nga mga kabatang helmet. Nakakaloka talaga. Nako, pasensya na kayo kung wala akong na-upload. Kahapon ba, video ka par? May na-upload pa tayo kahapon. Pero nung Friday, kanina, Friday, ngayon Saturday na. Dahil nga na emergency tayo mga kabatang helmet. Nakakaloka talaga, na high blood tayo. Na high blood ang lola nyo, one forty over one hundred. At hindi pa yan, nag one fifty over one hundred pa ako. So, mag-ingat kayong lahat. Ingatan nyo yung health nyo. Pero eto yung mga ganap ni Mayor Leni Robredo para sa Thursday and Friday to. And tuloy pa rin yung feeding program natin mamaya. Saturday na ngayon, August twenty-three. Um, tuloy na tuloy yung feeding program natin para sa mga buntis and malnourished na mga bata. Uh, maraming maraming salamat talaga kay Uh, Ma'am Anonymous. So, ayan. Pero ayun mga bata helmet, medyo, alam niyo yun, uh, may brain fog pa ako. And talagang, alam niyo, parang lutang, may lightheadedness. Pero, go push lang tayo. And ngayon nga, eh, hindi tayo pwedeng mag-absent sa work. Work, work pa rin. Pero magkita-kita tayo mamaya para sa ating feeding program. And eto na yung mga ganap ni Mayor Leni Robredo.
Pwede man palan, ano? Kayang-kaya palan. Dikit na sana si Sabit, Doctor Mario, sa accent na sana. Pero sa delivery, A plus. Uh, looking forward to more of it in the next events. Uh, si mga offices na represented here this afternoon, mabalos man sa indo si mga stakeholders, saka si mga parauma po. Si mga parauma, mga paratanom na nagpartisipar, mabalos sa indo sa pagtao sa muyang inspirasyon na padagos na maghanap ng paagi para mapagian ang daradara nindo. Sa indo po gabos, mabalos giraray. Um.
Buhay po kamo gabos.
Ayan o, si Ma'am Leni.